Magandang araw mga kabirada. So for today ay magre-repair po tayo ng switch ngayon. So ni-repair ko na siya. Ayan, kasi yung switch niya is nabasag po yung gilid niya. So hindi na siya ma ano pag switch, hindi na siya mag-contact doon sa loob. So ni-repair natin siya. So ang nangyari mga kabirada, ilagyan na siya ng wire dito kasi ma ano siya, yung paglagyan ng screw is hindi aabot yung kanyang screw. So nilagyan siya ng kuan, uh, wire dito. So ito yung talaga yung mangyayari mga kabirada kapag makapal yung palitada or sitting ng tile sa ating mga utility box. So ang gagawin lang natin is ilagay na lang natin to kasi wala tayong mahabang screw na uh, dala para aabot ito sa kanyang tornilyo. So balik lang natin tong ginawa nila mga kabirada na wire para mailagay niya itong switch natin. Ngayon, ito na yung uh, finish niya mga kabirada. Yan. So inano natin yung wire niya dito sa dalawang butas na to. Yung dito mga kabirada is nilagyan na natin siya ng cable tie kasi napu, uh, hindi aabot yung wire niya gawa ng naputol po yung uh, wire na nilagay mga kabirada. So ginawa ko is pinalitan ko na lang ng cable tie mga kabirada para ano siya dun sa ilalim mo. So nagka-hook siya dun sa ilalim. Yan. Para hindi siya maglalak yung ating plate dito sa ating wall mga kabirada. So yan mga kabirada, tapos na rin yung uh, repair natin. So ikaw mga kabirada, kung ano, share mo naman yung uh, diskarte mo kapag ganito yung uh, utility box na nakalagay mga kabirada. Lalo na kapag uh, limited yung resources natin mga kabirada. So ganyan lang po yung diskarte natin sa pag uh, repair ng switch, lalo na na ito makapal yung kanyang mapalitada at saka hindi aabot yung mga screw na uh, dala natin. So yun, salamat po mga kabirada at God bless.